Magandang araw mga kapogi, ito na naman tayo for today's video. Naghahanda na tayo ng mga maleta. Itong video ito mga kapogi, nung nakaraan pa, nung nasa barko pa tayo. Sa totoo lang mga kapogi, itong pag-ayos ko ng aking maleta ay napakatagal talaga dahil hindi talaga tayo marunong mag-ayos ng ating mga gamit. Dahil minekos-mekos lang natin. Binilisan ko na nga na magbihis dahil malapit na ang aming paglabas dito sa barko. Kaya naman ako'y nagmamadali na. Sa totoo lang napakabagal ko dahil puyat pa yung lagay na yan. Sa sobrang excited hindi nakatulog at puyat. Yung nagmamadali ka na nga tapos yung pagsasapatos mo ay abutin ka pa ng siyam-siyam. Ano ba naman, napakabagal talaga. Yung sobrang excited mo nang umuwi ng Pilipinas, yung mga gamit mo hindi pa pala nakaready dahil sa sobrang bagal mong kumilos. Kaya nagpamikos-mekos na lang kung ano yung may ready. Yung di mo lubos isipin na 6 na buwan ka na pala sa barko, ganun pa rin ang mga galawan mo, napakabagal. Kaya nga mga kapugi, hindi basta-basta magbarko. Kung nangangarap ka, eh hindi biro. Nag-starting lang naman tayo noong 2017, tapos nakasampa tayo 2023. Ganun katagal yung inantay natin. Kaya doon sa mga nag-PPM sa atin dyan kung paano ba mag-apply sa barko, kung may tiyaga, may nilaga, ganun lang naman kasimple. Pero kung wala kang tiyaga, wala ring nilaga. Kaya nasabi ko ang katagang yan ay 2017 pa lang ay nag-a-apply na tayo ay dahil nabagsak na tayo sa final interview noon. Ang sabi sa akin na nag-interview ay kulang daw ako sa experience. Nakakalungkot man pero yun ang katotohanan. Kaya yung mga panahon na yung 2017 ay nag-try muna tayo sa land base. Araw-araw ako nagche-check sa website ng POEA kung may mga hiring ng security sa land base. Awa ng Panginoon, sa dami nating pinasahan ng resume eh, merong isang nagbigay ng opportunity. Kaya naman ito'y aking agad sinunggaban. Sa totoo lang, napakababa ng offer na binigay sa akin. Pero tinanggap ko pa rin dahil sa pangarap kong makapagbarko. Ay siya, napakarami ko na naikwento sa inyo. Ito pala yung aking kapalitan, si Thomas Gracias.